Sa isang tahimik na bayan sa Visayas, may isang babaeng nagngangalang Maria, isang mapagmahal na asawa at ina, ngunit sa likod ng kanyang pangkaraniwang anyo ay isang malagim na lihim na magpapabago sa kanyang pagkatao magpakailanman. Si Maria ay isang simpleng may bahay, ngunit dahil sa kahirapan, napilitan siyang mangibang bansa upang magtrabaho bilang katulong sa isang banyagang pamilya. Nangako siya sa kanyang asawang si Luis at sa kanilang dalawang anak na babalik siyang may dalang magandang buhay para sa kanila. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nawala siya ng ilang taon. Walang sulat, walang balita. Hanggang isang araw, bumalik si Maria sa kanilang bahay. Payat, maputla, at may kakaibang tingin sa kanyang mga mata. Sa una, tuwang-tuwa ang kanyang pamilya sa kanyang pagbabalik. Ngunit napansin ni Luis na tila iba na ang kanyang asawa. Madalas itong hindi natutulog, nakatitig sa kawalan, at hindi na sumasabay sa pagkain. Lalong lumala ang kanyang kakaibang kilos nang magsimulang mawala ang mga hayop sa kanilang lugar. Nawawala ang mga aso, manok at kambing, at ang mga natitira ay natatagpuang walang laman ng tiyan, parang may kumain sa kanilang laman loob. Isang gabi, nagising si Luis sa tunog ng mahihinang paghikbi mula sa kusina. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita niya si Maria. Nakayuko sa hapagkainan, ang mga kamay ay puno ng dugo. Sa harap niya, isang duguang katawan, at doon niya natuklasan ang pinakamatinding bangungot ng kanyang buhay. Si Maria, kinain ang kanilang mga anak. Sa takot at galit, sinugod ni Luis si Maria gamit ang kutsilyo. Napasigaw si Maria at sa kanyang pagtakbo, iniwan niya ang bahay. Mula noon, wala nang nakakita kay Maria Labo. Ngunit sa mga sumunod na taon, may mga ulat ng isang babaeng may malalim na hiwa sa mukha. Gumagala sa gabi, naghahanap ng bagong biktima. Mula noon, si Maria Labo ay naging alamat ng takot sa maraming lugar sa Pilipinas. Isang babala sa lahat, kung may marinig kang kakaibang ingay sa iyong kusina sa hating gabi, huwag kang lumapit. Baka si Maria Labo na ang naghahanap ng kanyang susunod na pagkain. Hanggang ngayon, may mga nagsasabing nakakita sa kanya. May mga ulat ng isang babaeng may sugat sa mukha na gumagala sa dilim, bumubulong ng gutom na tinig. Totoo man o hindi, isang bagay ang sigurado, hindi mo gugustuhing maging susunod niyang hapunan.